<clears throat> Ayun, magandang araw muli sa ating lahat mga ka-extra. Ari ho yung ating nadaanan din sa tabi-tabi, aring ginayat-gayat na aring talong, kalabasa, at saka may okra. Ari ho yung ating gagawa ng masarap na luto ngayong araw na ito. At nang kung sakaling kayo maibig magluto na rin garne ay na pwede nyo pasarapin, ay ito na ho yung inyong pagkakataon na makapaglutong muli ng garne, yung ating halo-halong mga gulay. Kaya ako ay inyong samahang muli hanggang sa dulo ng ating mamunting video para malaman nyo kung paano gagawa ng masarap na luto ng inyong extra sarapist ang gulay nito. Kaya tara na mga ka-extra. At ano nga mga ka-extra, at tayo magsimula na sa ating gagawin ngayong araw nito. Magigisa tayo ng gulay kasi yan ang nadaanan natin kanina dyan sa tabi-tabi, yung ating gulay, yun yung ating gagamitin, oyster sauce at saka yung ating mga siyempre manok yung ating ihahalo dyan mga ka-extra. Nadaan natin yan kanina dyan sa tabi-tabi. Yan, yung ating yung gulay, yung ginayat na, yung ating nadaanan na yan. Ini sana ay pangpakbit natin, kaya lang tayo ay walang nakuhang alamang, kaya ay gagawa natin ng mas maganda ngayon para rin siyang pakbit. Wala nga lang siyang alamang. Ayan. Ang ating mga gamit, oh. Ayan. Ating oyster sauce, karneng manok, dito na yan. Yun ang ating paminta, mantika. Ayan. Siyempre, kailangan natin magsimula, mga ka-extra. Kaya yung ating gawin yan ay ginisang gulay na lang. Wala kasi yung ating alamang eh. Ayan. Ngayon natin buksan na yung ating mamunting kalan. Ayan. At nang makapagsimula tayo maggisa. Ayun. Okay na yun. Lagyan natin yung ating mantika.
Tapos pagka medyo uminit na yung ating mantika, isunod naman natin yung ating bawang at sibuyas. Pwede na yan mga ka-extra. Lagyan natin yung ating sibuyas. Medyo papulahin natin na kaunti yan. At yan mga ka-extra, habang tayo naggigisa, nagsimula ng ating ilagay yung ating sibuyas at saka yung ating bawang, ay huwag natin kalimutan na i-share at isub at siyempre magkomento na rin kayo mga ka-extra. Yan. Para malaking tulong yan sa ating video. Yan. At ilagay ko na rin yung ating tinadtad na karne ng manok. Karneng manok yung ating ilagay dyan mga ka-extra. Hindi ko na lang ipakita nating pagkakachap-chap niyan kasi medyo hahaba ng gusto yung ating video, kaya hiwa-hiwa na lang na pinakita ko sa inyo mga ka-extra. Kaya sa mga walang mabilhan dyan ng mga alamang, ayan, ganito ang gawin nyo mga ka-extra. Okay na okay na rin yung luto at sa ganyan na pangpakbit na wala kayong makitang alamang. Kung naubusan man kayo ng sa tindahan. Yan. Ganito ang gawin nyo mga ka-extra. Simple-simple lang yung paggagawa. Medyo lutuin muna natin yung ating ginisang karne ng manok para pag nilagay natin yung ating ang gulay ay tamang-tama ay yung kanyang lambot. Malambot na malambot na yung ating karneng manok para mas masarap na masarap na kagatin pagka malambot na malambot siya. Ayan, magantay tayo mga ilang minuto niyan bago natin ilagay yung ating gulay para hindi gaanong malabog kasi pangit pagka masyadong labog yung ating gulay.
Ayan, nagsisimula ng umusok o kumulo yung ating ginisang manok o yung ating pinapalambot na karne. Ilang minuto na lang yan mga ka-extra at pwede na natin ilagay yung ating yan. Kaya kaunting antabay lang mga ka-extra habang nagpapalambot tayo ng ating karne. Ayan. Ngayon muli ay huwag natin kalimutan na i-sub and share yung ating munting channel para maraming madaanan yung ating video. Ayan, doon sa mga walang idea pa ng kanilang gagawin o maluto sa mga ganitong klaseng gulay, ay ito na yung kanilang pagkakataon at napakadali lang siyang lutuin. Ayan. Haluin natin yung ating karne at hindi parehas ng kanyang pagkakaluto. Okay, luto na yan. Pwede na nating ilagay yung ating gulay. Ayan. Isang planggana ng gulay nga pala ito mga ka-extra. Nadaanan ko dun sa tabi-tabi. Ayan. Ayan na yung ating lulutuin ngayon para kasama na yung ating kapitbahay. Sa dami ba naman yan? Isang kaldero na malaki at isang planggana yung ating gulay ng hilaw pa. Kaya yan. Halos awas-awas dun sa ating kaldero o sa ating kaserola. Ayan. Lagyan na natin ng timplada para tumalab dun sa ating gulay yung ating mga recipe. Ayan, ilagay na natin yung ating oyster sauce nga pala yung ating ginamit dyan para mas lalong malinaw na ang kanyang magiging lasa. Ayan, isang sachet na oyster sauce ang ating ilagay dyan. Uwi na lang. At siyempre, lagyan pa rin natin ng cubes. Chicken cubes ang ating ilagay niyan mga ka-extra. Kaunting halo-halo lang yan.
Tapos, lagyan na rin natin yung ating pampahalang o kaunting pampabango. Ayan yung ating paminta. Pagkatapos nating mahalo yan, ay siyempre, mga ka-extra, kaunting takip lang ang ating gagawin yan. O, kaunti, tatakloban natin ng saglit yan para maluto yung ating gulay. Kasi yung ating gulay, tsaka yung talong, medyo matagal-tagal din na maluto yung ating talong kasi may kakunatan yan. At yan na, yung ating mga ginisang gulay. Ayan, yung ating halo-halong ginisang gulay, mga ka-extra. Ayan, tikman naman natin kung okay na yung kanyang lasa. Ayun, okay na okay na. Wala nang kulang. Ayan. Okay na, mga ka-extra. Kaya maraming maraming salamat muli sa inyong walang sawang pagsubaybay dito sa ating mamunting channel. At yan, at hanggang sa muli at ng ating pag bibidyo. Ayan. Sana'y nagustuhan ninyo yung ating munting video, mga ka-extra. Ayan. Muli ay maraming maraming salamat sa inyong lahat.